Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mamasgari Channel, a faith healer o Zomata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of December 2024 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga kagilap? So ngayong buwan ng December, so ito na, tutunghayan at bubulabugin na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there is a Six of Wands for a victory is the heart. So may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na, no? Kumbaga suswertihin ka na dito para maisakatuparan yan. There is the King of Swords. Ooh, this is a stop pattern, being logic. Pagdating sa decision or sa gagawin mong action, putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Yung mga bagay na hindi nagsiserve sa'yo o hindi nakakatulong sa pag-ikot ng negosyo, trabaho, hanap buhay mo. And this is something that two of us by choices. Piliin mo lamang. No, yung mga taong pakikisamahan mo, hindi mo kailangan ipakilala yung sarili mo sa kanila, hayaan mo yung tao ang lumapit sa'yo. No? Kumbaga sinasabi rin dito with the Five of Wands kasi may mga tao sa paligid mo na nagbibigay komplikasyon with the Five of Wands. No, there's a lot of evil eye, no? Kumbaga maraming inggitera, maraming ambisyosa, maraming tsosera kang kapitbaler. No, maraming kang kapitbahay na mga inggitera. And because there is something the Moon card for truth reveal. No, may mga bagay na malalantad sa'yo, may mga bagay na makikilala mo at malalaman mo. No? Kung sino yung mga taong totoo at peke sa paligid mo. And because there is something, an information with the Four of Wands, something a celebration, homecoming, family gathering. Na maaaring magkaroon kayo dito ng, kumbaga, pagsasalo-salo ng pamilya nyo, no? Uuwi ata yung iba sa ibang mga kapatid ka, mag-anak mo, no? Maaaring nasa ibang bansa ka, nasa probinsya ka. Maaaring magkakaroon kayo ng pagsasalo at pagsasama-sama. There is a queen of something healing. Na magkakaroon ka emotional healing dito. Parang, for the meantime, para makakalaya ka sa worries, problemas, no? Na pinagdadaanan mo sa mga Mga nangyayari sa'yo, no? Kumbaga, parang mare-refresh ka kahit papano. Makakalimutan mo yung mga iniisip mo pansamantala. There is an Eight of Wands of something, a fast communication and fast movement. Bibilis ang takbo ng eksena dito, kailangan matuto kang, kumbaga, pakawalan, putulin, no? Yung nagbibigay ng negatibo sa buhay mo. And the Two of Wands represents the Four of Cups, or the Four of Pentacles. So this is something is saving money, protect your power, protect your energy. Piliin mo yung mga bagay na pagkakatiwalaan mo, no? Kailangan mo mag-save ng pera, mag-save ng information, no? Kasi may mga tao sa paligid mo na hinahanapan ka ng kasiraan or naghanap ng kahinaan or either ginagaya ka para mapanguna, para unahan ka sa mga plano mo. Marami talagang negative dyan, guys. There's a Five of Wands represent the Page of Swords. There's a spy looking, watching at you, no? Maraming sumusubaybay sa'yo. Maraming mga mata na nakatingin sa'yo. There is something the Moon card for a Page of Cups. Something in intuitions. Oh my God, meron pa ako nasasagap na aswang dito, guys, no? Kumbaga, meron ditong hindi ka makatulog, no? Or stress ka kasi nga, kumbaga may gumagawa, may gumagambala sa'yo, may sa aswang tong gumagawa sa'yo. There's something intuition with something sleepless nights, no? Hindi ka makatulog, marami tumatakbo sa utak mo. Kung natutulog ka na sa gabi, parang bukas yung diwa mo, no? Hindi ka mapakali, balisa ka. Oh my God, madalas sa gabi ka talaga tina-target. The Four of Wands represents the Temperance. So this is something a solid foundation or a perfect timing that brings you a celebration. Ito na yung panahon at pagkakataon para magkaroon ka ng tuloy-tuloy na magandang kaganapan sa buhay mo, no? Ito na yung panahon at pagkakataon para makalaya ka na sa lungkot at mga sigalot ng eksena, ganon. Ito na yung tagumpay. Let's see what is the Six of Wands and of course, the Queen of Cups. Oh my goodness. Sorry, guys. And this is the Ten of Swords. See? Sabotage. Mag-iingat ka, no? May mga taong sumasabotahe sa'yo para mawalan ka, para maano yung peace, ay para ano, parang yung ano mo, yung kapayapaan mo, yung kalayaan mo sa stress, ganon. Parang inaano niya yung peace of mind mo, ganon. No? Parang sinasabotahe niya. There's the Lovers, no? Connected with your love life. Ibig sabihin dito, maaaring kamag-anak mo o kamag-anak ng person mo to. Na mag-iingat ka sa pagbibigay ng mga information, may mga traidor, may mga taong ano dyan naiinggit sa inyo mag-asawa. And this is something the World card, no? Some of you guys na sa ibang bansa kayo, no? Na ang tingin sa inyo, kumbaga, maraming pera, gato ganyan, no? Mag-iingat po kayo, no? Protection at pangalagaan mo ang iyong finances. Maraming mga hinaing sa inyo. There's a Three of Wands waiting for soul, waiting for ship. No, kumbaga, nag-ano ka umuwi ng Pilipinas, umuwi ng ibang bansa. No, there's a something trouble. What is the Moon card? Because the Page of Cups. You're represented with the Emperor. There's something maturity. Maging mature ka ha. Kumbaga, Ginugulo yung utak mo dito para ano ka, parang ma-hypnotize ka or something. No? Parang niloloko ka, nililinlang ka nitong mga tao na to. There is the Four of Wands and of course the Temperance. So this is the Six of Pentacles. There is something giving, receiving something by the universe. Magiging balance ka na pagdating sa pagkakaperahan. Magtutuloy-tuloy na rin, no? There's a something of support, guidance, no? Atin ang ating angel spirit. Tutulungan ka magtuloy-tuloy na raw ang iyong finances. See, I told you. The outcome is the Ace of Pentacles. So this is a big shot and big money coming in for you. May malaking pera papasok sa buhay mo ngayon. And this is something that the Five of Pentacles. Mag-iingat ka, baka mabudol ka. No? Meron din mga perang mawawala sa'yo. Mag-iingat ka. It's either pumasok at lumabas to. There's a Five of Pentacles in reverse. So there's a something no more regret and disappointment. Acceptance. Ibig sabihin dito, muntik ka na. Oh, mag-ingat ka guys ha. Nakikita dito na muntikan ka na mabudol. There's a something the Fool card. A leap of faith. Dahil sa pananampalataya at tiwala mo. Iwas-iwasan magtitiwala pagdating sa finances, guys, ha. Mabubudol ka. Additional messages tayo pagdating sa career and finances. There is a Ten of Pentacles. Wow. Magkakaroon ka na for long term dito, guys, ha. Magkakaroon ka ng pangmatagalan dito pagdating sa finances. And this is Seven of Wands, something protections. No? Protection at pangalagaan mo yung grounds mo dito, guys. Magiging maganda ng takbo ng eksena. There's a Nine of Wands for slowly but surely. Mabagal man pero sinisigurado magiging maganda takbo ng kapalaran pagdating sa negosyo, hanap buhay. There's a Ten of Wands by burden. No, alisin mo yung nagbibigay bigat, obligasyon o responsibilidad. Kailangan marunong ka maging balanse. Na pagdating sa love life. Sa love life, there is a Nine of Wands for the silence. No, kailangan maging ano kay low-key, low-key kayo ng person mo. And this is a Ace of Wands for a new project and of course a new plan. Marami kayong planong magtatagumpay. No? No? And of course, pagdating sa health, there's a Page of Wands by good news. May magiging maganda ng kalusugan nyo. There's a Nine of Pentacles with a security. Magiging secure kayo pagdating sa health. Oh my God. Meron ditong ginagambala kayo, kala siguro, di ba? Mayaman ka, gano'n. Meron ka mga kamag-anak na ano, crab mentality, gano'n. And of course, meron dyan umaasa. What is a yin and yang oracle card? Regret and disappointment, no? May kakaroon ka dito regret and disappointment, kaya kailangan pag-isipang mabuti bago ka mag-take ng action, guys, ha? Para walang aw sa pao. And this is something yin and yang for self-worth. Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo and expectation mo sa sarili mo. And this is something northward purpose. Ito yung life purpose mo para kumbaga yumabong ka, matauhan ka, matutunan mo kung paano mo poprotektahan yung sarili mo.
Kasi ang magiging eksena dito, ang totoong kalaban mo yung sarili mo dito eh. What is the romance, angels? Dahil sa pagiging mabait mo at pagiging down to earth mo dito or something, parang mabilis ka mabudol, maloko, no? Dahil sa pagiging maawain mo. And there's a block. No, kailangan putulin, alisin, i-block na to, eksena na to. And there's a call here from them. See, maraming tawag kang ano, na kailangan ng ganto, pwede pautang sa ganto, maraming tawag na matatanggap pa. Maraming hinaing, kailangan mo na, siguro kung madaling salita, para matuto sila, para i-block mo na lang, no? Para magkaroon ka ng peace of mind. Kapag alam mo, inaabuso ka na. For magical fairy messages represent what? Affirmations, no? Positive out, kumbaga magkakaroon ka ng positive outcome pag kung ano yung mga pumapasok sa isipan mo for positivities. And this is something autumn with the harvest time. No? Mag-harvest ka talaga. Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, kumbaga magiging magandang kalalabasan yan. No? Depende sa ginawa mo. No? So let's see what is a synchronicities. Bravery. Kailangan mo maging matapang, palaban. Ganon. And this is some intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. And there's a speed. Bibilis talaga takbo ng eksena. No, kailangan hindi pwedeng duwag ka dito. Kailangan matuto kang labanan at lumaban na. So let's see what is Archangel Michael messages. Admit the truth to yourself and act accordingly. No? Kailangan mo tanggapin sa sarili mo, no? Yung mga bagay na kung ano lang kaya mo at kakayanan mo. No? Hindi, kumbaga, iwasan mo magpanggap. And you and your loved ones are safe. No? Yung mga mahal mo sa buhay, safe naman daw. Self-respect. Kailangan mo na respetuhin sarili mo. Masyado ka nang dinidegrade or something, parang tinitorture or parang, kumbaga, inaabuso. Your inner guidance is real and trustworthy. No? Yung mga magabay mo, mapagkakatiwalaan naman daw. For an angel's messages represent what? Passions, no? Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo, yung hilig mo. There's a something passion and this is something soulmate connections, no? Maaaring soulmate kayo na person mo. And there's a completion, wag mong hayaan mahuli ang lahat. No? Gawin mo yung mga bagay na hanggat may oras pa, no? Tapusin mo na. What is the Moonology? A fairy climax approaches, no? Nasa exciting part ka na ng situation mo, guys. And the answer you need is coming, no? Yung mga tanong mo, maaring masagot na. And this is a step out of your comfort zone. Kailangan mo kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na nagbibigay kaduwagan sa'yo. So let's see what is an angel's answer. Represent what? Let go.
And trust. Oh, wow. See, marunong kang humindi. Dapat marunong kang humindi dito. And there's a something let go. Hayaan mo, pakawalan mo. And there's a trust. No? Kailangan mo magtiwala. No? Na sa ating Poong Maykapal. No? There's a something progress or process na tinatawag. Magtiwala tayo sa prosesong binibigay o binabahagi ng ating Poong Maykapal. For Archangel Raphael messages, stay positive, no? Panatilihin positibo, no? Iwasan na mag-isip ng mga negative. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Justice will be served. Wow. This is something justice dito and this is something music. Kailangan mo ng music na makakatulong sa'yo for emotional healing. And this is a builder na kailangan mo maging malakas, maging matibay. O lahat ng mga bagay ng sakit, paghihirap mo ay magsisilbing kalakasan mo na. For Romance Angels, very soon. No? Sa susunod, sarili mo nang tututukan mo dito. Sa susunod, kumbaga makikilala mo yung taong para sa'yo or kumbaga kailangan mo nang tumutok sa love life ngayon. No? Sarili mo naman. Diba? Let's see what is additional messages. And there is a something purification, paglilinis. Linisin mo yung mga sitwasyon, tao sa paligid mo at there's a trust, no? Magtiwala ka. No, kaya yan nangyayari sa buhay mo, you need to pay attention, o kaya yan nangyayari sa paligid mo, o sa buhay mo, kailangan mong matutunan, malaman yung mga bagay na yan. And there is a four chakra Archangel Raphael for healing. Magkakaroon ka na ng healing dito. And there's a strategy. No, gamitin mo raw ng estratehiya kung paano mo babaguhin ang takbo ng buhay mo. There's a woman holding a coin. No, ikaw yung may hawak ng finances if you were a woman. If you were a man, kumbaga yung person may mahawak ng finances. And this is something attachment. Mag-iingat ka lang sa mga taong nakakasalamuha mo o pinagkakatiwalaan mo. May maskara dito na nagpapanggap, no? Kumbaga, na inaabuso ka, no? May nakikita ko dito, inaabuso talaga, grabe. And there's a happy family. Magiging masaya ang pamilya mo dito, guys. Additional messages with an angel spirit. Fear. Kasi natatakot ka. Ano yung natatakot? May mga bagay na natatakot ka dito. No, kaya ganyan. And this is something grip, no? Na mawalan, no? Yung mawala. Kumbaga, parang natatakot ka mawala ng eksena. Either ng mga tao sa paligid mo, ganon. Natatakot ka mapag-isa, natatakot ka mag-isa. Ganon. May ganong eksena dito eh. No? Kumbaga, kailangan mong tanggapin na may mga bagay na nawawala, may mga bagay na inaalis. Ayon sa kalooban niya ng Diyos, para matutunan mo, tumayo sa sarili mo pa, o para malaman mo ang kahalagahan ng sarili mo. Let's see what is additional messages.
And this is something, water your garden. This is something rest. Kailangan mo na ipahinga yung utak mo. Alagaan ang sarili mo. And there's an earth with a learning how to be human. No? Matuto ka na sa pagiging tao. Sa mundong ginagalawan mo, maraming tuso pagdating sa pera. Maraming mga taong susubok sa'yo. Pamilya yan o kamag-anak. No? Kumbaga, diyan ka talaga susubukan at huhubugin kung paano mo pagkakatiwalaan yung sarili mo at yung mga tao sa paligid mo. Kung sino yung mga taong totoo at hindi totoo dyan. For Jesus' loving quote said, "You are the light of the world." Ikaw yung magsisilbing liwanag. 'Di ba? Kumbaga may mga kaganapan sa buhay mo, kaya nangyayari yan kasi ikaw yung nagbuo niyan. So, ikaw yung magsisilbing kasagutan dyan. So, kung ikaw yung mga bagay na magpuputol ng eksena dyan, yung mga bagay na yan, matututo na sila na tumayo sa sarili mga paa. Dahil ikaw yung magsisilbing ilaw doon. No? Ikaw yung magsisilbing kaliwanagan sa lahat ng mga bagay sa kanila. No? Kaya din na nagiging madilim yung sitwasyon at umaasa sila sa silbing liwanag mo dahil ipinapakita mo sa kanila na nandyan ka. So, kailangan mong kumbaga pakawalan at bitawan at matutong, 'di ba, na ipaubaya yung kaalaman at kakayanan nila para sa sarili nila. Hindi yung nakakonektado sila sa'yo. So, let's see what is an angel's number. Diba guys? Na, masyado ka na naaabuso. So, let's see what is the angel's number. Represent what? And there's a 666 for reflect, no? See? Lahat ng mga bagay magre-reflect sa'yo. Several unexpected development will enter your life and impact how you feel. This is a chance to reevaluate your identity. You need a mental shift towards a greater optimism, self-assurance, and trust. Put your faith in your gut and inner voice. Pay attention to your feelings and use them to help you become a better person. See? Kumbaga lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, lahat ng mga bagay na ay kumbaga makakatulong sa'yo para mahubog ka sa kung sino ka talaga, no? Para malaman mo yung kahalagahan mo at yung kahalagahan ng sarili mo, no? At kalakasan mo. Dahil kumbaga masyado ka nang na ano dyan eh, na parang overuse, no? Na parang overuse ka na nila. So, let's see what is the messages of life. And this is something trusting, no? Kumbaga, magtiwala ka. Today, I trust in God. No matter what happened as my day unfold, I will remember to remain in harmony. I will maintain my sense of humor, and I will keep my focus on God. Loves me, guides me in this way, I will minimize drama and increase my inner strength. See? Kumbaga, kailangan mo magtiwala, alisin mo yung ego, drama. There's a lot of negativities dyan na kumbaga, dinadala ka nila sa mga ganon. Yung mga drama ng eksena, kwento ng ganto, problema ng ganto, diyan ka nila dinadala. Kaya kailangan pakawalan mo yan. Magtiwala ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ngayon. Kailangan mo pakawalan at bitawan at marunong ka dapat dumedma at humindi. Hindi puro oo, sige. Pag ganto, ganyan, ganon. Kumbaga, marunong ka dapat na Na limitahan at protection na yung sarili mo kung alam mong inaabuso ka na. So guys, this is a monthly gabay for the month of December 2024 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang pa makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!